Ang Losartan ay isang maintenance na gamot para sa alta presyon. Ito ay under sa angiotensin receptor blocker na isang grupo ng maintenance na gamot laban sa high blood pressure na may suffix na sartan. Ang ilan pa sa mga angiotensin receptor blocker ay ang mga sumusunod. Telmisartan, Valsartan, Candisartan, Eprosartan at Olmisartan. Ang focus natin sa video na ito ay ang gamot na losartan, na isa sa pinakapangkaraniwang nire-reseta ng doktor laban sa alta presyon, katulad din ng amlodipine. Kung ikaw ay interesado sa topic tungkol sa amlodipine, panuurin lamang sa video na ito. Mayroong dalawang formulation ng losartan ang available sa market, ang 50 mg at 100 mg. Nakadepende sa reseta ng doktor ang pag-inom ng mga ito. Bago pa man natin alamin kung paano napapababa ng losartan ang blood pressure, atin munang alamin ano nga ba ang hypertension o mas kilala sa Pilipinas na alta presyon o high blood pressure. Ang hypertension o mas kilala sa Pilipinas na high blood pressure ay isang cardiovascular na sakit na dulot ng paulit-ulit at pamalagi ang pagtaas ng blood pressure. Ito ay nangyayari kapag may abnormality sa either sa apat na blood pressure control site. Ang apat na blood pressure control site ay ang mga sumusunod. Una, arterioles. Pangalawa, post-capillary venules or tinatawag na capacitance vessels. Pangatlo, ang heart. At ang pangapat ay ang ating kidney. Kapag normal ang functions ng apat na parting ito ng ating katawan, ay mapapanatili o namimintain ang normal blood pressure. Ang hypertension ay usually cause ng multifactorial abnormalities. Kapag may abnormalities ang isa sa apat na blood pressure control site o higit pa, nagdudulot ito ng pamalagiang pagtaas ng blood pressure. Maaari ding dahilan ng hypertension ay genetic factors, Meaning, ang hypertension ay namamana. Idagdag mo pa ang psychological at environmental stress at dietary factors, specifically ang mataas na sodium intake na nagdudulot ng pagtaas ng blood pressure. Ang pressure sa dugo ay dulot ng force o lakas ng pagpump ng ating heart para ma-deliver ang dugo papunta sa iba't ibang parte ng katawan, kung saan ito kailangan. Napaka-importante na mapanatili ang normal na blood pressure sa katawan upang ma-deliver ng tama at on-time ang